Ayan na guys, ang gagawin nating binangkal. Ayan. Nilakihan ko na guys kasi baka mapagod ako ba. Kasi kaligo ko lang guys lagnat kaya minamadali ko na lang, ayokong mag gumawa ng marami. Kaya ayan, mamaya ininit ko pa yung mantika. Pag mainit na guys, ilagay ko na to doon. Lutuin ko ng aking first time ako guys gumawa ng binangkal. Tingnan ko lang kung kaya ko bang gumawa ng binangkal. Yung sa top niya guys, ito mga sesame, sesame seeds yan. Yan, makikita lang natin ito mamaya kung anong itsura ng aking binangkal. Yan, oh. Malaki ito guys. Yan, kasi hindi naman ito tinda. Kakainin lang naman ito namin para snacks ba mamaya. Ayan. Ayan na guys, ang aking binangkal, oh. Hindi pa yan luto guys. Ayan, brown brown na siya. Ayan, lagay ko siya sa maliit lang na, na ano, kawali para hindi ano sa mantika ba. Kala sa mantika. Ayan. Hindi pa yan luto, pero brown brown na siya. Ayan na guys, luto na ang aking binangkal. Ayan, first time ko guys gumawa ng binangkal. Ayan. Napakasarap ng aking binangkal kasi dinamihan ko yung milk. Tapos mayroong itlog, mayroong edible oil, uh, white sugar. Ayan guys. At meron din itong itlog. Ayan, napakasarap ng aking binangkal. Ayan, snacks tayo guys. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.